Nangyari sa inyo?
Ano po ito eh, natapilok.
Kailan?
No, May twenty-eight.
May twenty-eight is, ngayon is June nine, ten.
Ten. Parang ano na siya, parang twelve or thirteen days yun.
Mm-hmm. Natapilok ka. Saan po kayo natapilok?
Ano siya, bumaba ako sa ano, galing sa truck namin. Dun sa ano, di ko.
Mm.
Tapos, parang may ganun, pakala ko pag-apa ko yun na. May ganun.
Bitin. Oh, bitin pa.
Oo, may ganun na pala kata, may ganun pa pala kataas, eh, madilim.
Mm.
Parang pagbagsak ko, parang, oo, pero hindi pa lumihis ito.
Ayun. Mm.
Parang nakalakad pa ako, parang nawala yung manhid. Tapos sabi ng partner ko, ano, ikot-ikutin ko raw yung paa ko, yung tuhod ko. Ay, para mawala yung ano, kasi parang, parang lumambot siyang ano, yung mabilis na siyang umano. Nag, ano yung buto.
Mm.
Tapos yun, nung inikot ko, yung ginanon ko yung tuhod ko, yun, parang may tumunog, napunta rito yung ano, kasi hindi na yun bumalik.
Bakit kasi ginanon nyo? Ang dapat na ang dapat na gagawin nyo nung kunyari, natapilok kayo, natapilok kayo. Sabihin na natin parang, oh, parang lumambot yung tuhod ko ah. Ikalma nyo muna, i-straight, straight nyo. Huwag nyo igaganon, huwag nyo ito twist-twist ng ganon kasi hindi kayo marunong, hindi nyo kayang intindihin yung mga twisted knee, yung mga dislocation, hindi nyo kayang intindihin yan kung ano yung tamang posisyon yan. Ang pinaka-the best na gagawin nyo dyan, pag sumakit siya, nung natapilok kayo, haplusin nyo ng pau o kung meron kayong pau, haplusin nyo ng pau. Tapos, mas maganda pa, kung pinagawa mo, pinahatak mo ng diretso. Babalik pa yun. Pero pag pinipilipit mo ng pag-ganon-ganon, tok, nung lumagutok na, hindi na bumalik.
Is, oo, isang beses, isang beses ko lang siya gumanon, no, tapos hindi na siya bumalik.
Kaya ngayon, kita mo yung lakad mo.
Oo, hindi ko maunat. O, yun.
Hindi mo maunat. O, sige, higa ka.
Masakit talaga siya. Kasi hindi ko rin maitupi ng gano'n. Ah.
O, sige, higa ka dyan. Wala, underswelling yan. Normal lang yan. Mag-aantay ka pa dyan ng isang buwan.
Dito.
Pero ngayon, pag tinabig ko yan, kahit pa paano hihina yung pain. Kasi ang, ang, ang laki-laki ngayon, oh. Huwag kang ano, Roy.
I-open yung camera.
Okay. Open mo yung camera. Pipicturean ko para makita mo kung gaano kalaki, kung gaano kalaki yung pamamaga ngayon.
Ay, dito nga.
Kasi hindi mo makikita yung pag tinignan mo na ng gano'n eh. Ayan. Pipicturean ko ng pantay, ah. Oo, higa ka lang ng pantay. Ayan, ah. Mm. Mm. Tingnan mo itsura ng tuhod mo ngayon, kung gaano kalaki. Ano? Magang-maga. Okay? Pero syempre, kaya naman natin to. Pero yung pamamaga, ay hindi kagad yan mawawala. Pero yung pain sa loob, ba? May pain pa siya, pero mas, mas kaya ko na. Kita nyo naman, ang laki. Sobrang pamamaga. Huwag kayong mag-expect na ayos kagad. Yan ang ibig ko sabihin doon. Kasi pag mga ganito, kahit hindi ko galawin to or galawin ko to, masakit to. Idiin niya lang to ng konti, ouch na eh. Pero kaya naman natin yan. Kaya mabahala. Palambutin ko muna ng mahiwagang pau.
Ito yung mga sinasabi natin, yung mga mag-iingat kayo sa paghakbang. Akala ni ma'am, lapat na yun pala, may ganito pang alawan. Siyempre, yung bigat mo, ma- matutuon ka na ron, outbalance ka na.
Sabi ko, ba't na gano'n, hindi naman ako natumba.
Ma'am, yung bigat nyo, mag-aano kasi siya eh, parang masasaldak ka eh. Akala mo, lapat na yung paa mo, pero kulang. <clears throat> Siyempre, yung bigat mo eh. Maaring matwist yung tuhod mo. Pero nangyayari talaga yung kahit sa kahit sinong tao. Parang pengi pang konti, Roy. Medyo ang laki ng pamamaga ngayon.
Narinig ko talaga yung pag-ano na yung paglagtok eh.
Napilipit. Ba't mo si pinilipit? Kung alam mo namang
Kasi ano siya, yung parang, pag lumakad ako parang tumutunog siya, ini, parang inikot ko konti yung tuhod ko kasi sabi ko parang baka na ano, eh, lalong parang ano siya doon. Yung, hindi na siya bumalik yung, na ano na yung parang nalak yung, ano, ewan ko ano ba yung naipit doon.
hmm. <laughs> Parang nalak na.
Ganun. Oo, parang may naipit na ano. Hindi ako makapagbukas ng tindahan.
Hmm. Sige. <clears throat> Ah. Sige, lambutan mo lang. Sige, lambutan mo lang. Sige, lambutan mo lang. Huwag mong tigasan. Sige.
Oh my God. Ah. Ay!
Na, kaya mo na yan. Oo.
Ayan, may tumutunog pa siya eh.
Hayaan mo yung tumutunog. Ang mahalaga, mawala yung pain. Mm.
Ma'am, ganito ang mangyayari to kasi ito, magang maganong dinala mo. After two weeks, pag may natira pa, bumalik ka ha. Pero kung wala na, eh, kasi mas maganda lang i-align to sa two weeks. Hupa na yan. Kung may maiwan mang matira, may matira mang na pain-pain ng kaunti, mas madali na yun. Very simple ng adjustment nun. Ngayon kasi medyo may humaharang. Kasi kita mo naman, hindi mo matupi, hindi mo maidiretso. Sagad pa siya sa pamamaga. Two weeks, pag meron mga natira, pain pang konting tissue, Roy. Kung meron mga matira, balik mo lang.
Oh my goodness!
Hawakan mo siya rito, Roy. Huwag mo labanan, ha. Yung, thank you. Oh, try. Tayo. Oh. Testing. Tignan mo ngayon kung the same yung kirot.
Medyo meron na lang siyang onti.
Konti na lang. Okay. Ma'am, higa ka ulit. Babandage siya natin. Meron na lang konti. Sige, higa ka.
Pag ano ko na lang, pag ganun pa.
Okay. Pa yung bandage. Konti na lang.
Bandage.
Ngayon, ma'am, two weeks. Yung ganito. Pababalikin ko si ma'am, two weeks kung meron pang matira. Kasi hindi natin ma-perfect talaga yan pagka magang-maga. Pero kaya naman natin yan. Susurbulin lang natin. Kung may matira. Pero kung walang matira, <laughs> ay, wala na. Walang bumalik. Kiss you and I. Sige nga, pilitin mo nga idiretso kung kakayanin mo.
Yung diretsong ganan.
Oo.
Ayan, pero parang may lumalaban siya sa gitna.
Yung swelling yun.
Oo, may lumalaban talaga siya.
Kapal eh. Parang pigil pa.
Oo.
Pero mas, ano, mas, mas umokay siya o mas lalong nasaktan kayo?
Parang may nabawas.
Thank you. Okay. Sige. Tatanggalin mo to, ma'am, pag matutulog ka na, ha? Kasi mas, mas maganda, mas healthy yung blood circulation natin pagka nakakalaya lang. Eh, wala ka namang open wounds eh. Wala, wala ka namang sugat eh. Mas maganda. Pag matutulog, open mo lang siya. Tapos ibalik mo lang siya bukas ng morning na. Huwag mo labanan ha. Last na to ha. Okay.
Okay, sige. Try. Try to walk. Ayusin mo yung sinelas mo. Ah, ang sikip naman sinelas mo. <laughs>
Kasi namaga na eh.
Oh, ano, mas...
Okay na, medyo okay na.
Thank you, Lord. Sige. Thank you, ma'am.
Salamat oh. Balik ako pag ano ah.
Oh, no problem.